Sa lahat, gusto ko lang sabihin, noong 2015, ako yung kaisa-isa at unang gobernador nagdeklara para kay PRRD. At kahit ako ang matirang nag-iisa, maninindigan pa rin ako sa kanya. Kasi ang dahilan na marami kaming loyalista, eh kasi yung tatay ko nananatiling tapat at loyal sa mga kaibigan. Ayan, tiisa na lang po. <laughs>
<laughs> Ma'am, ba't niyo ho nasabi yan bigla?
Wala lang, sabi ko sa'yo, mainit ang ulo ko ngayong umaga eh.
<laughs> Bakit, ma'am? Ano ho bang inyong damdamin dito po ngayon sa nangyayari? I hope you don't mind us asking. Ito hong nangyayari ngayon sa counterpart nyo sa Kongreso na mukhang merong may mga demotion na nangyayari. At yung nga po, pagsasabi daw ho na ang iba, eh, may nangyayaring laglagan.
Yeah, yun na nga, ang masama rito, imbis na igalang ang pag-alala ng libo-libong namatay nung Yolanda, ika-10 anibersaryo ngayon, alalahanin natin. Eh, hirap na hirap ang mga tao at dumarami ang nagugutom. Bardagulan na lang tayo lahat. Naku, wag naman mauwi dyan. Gusto kong sabihin, tulad ng sinabi ng tatay ko noon, isang bansa, isang diwa. Solid North, solid South. Pinas, that's the only way, di ba? Tama ba yun? <laughs>
So, base po dyan sa naging pahayag nyo, eh, Senator Imee, ang ibig sabihin, eh, unity pa rin ang unity team.
Opo.
Ewan ko, maraming nag-aaway, pero kami hindi. Solid pa rin ang Norte, solid pa rin ang South. So, buong-buo pa rin ang Pilipinas, wag naman nilang watakin.
Opo. Sino ba ang nagpapawatak-watak, ma'am?
Nako, secret, secret na public secret. Bahala na kayo.
Opo, opo. Sige po, ma'am. So, ang binabanggit po ninyo, dapat ngayong panahon ng paggunita sa delubyong inihatid ni Yolanda, ang focus natin ay paglilingkod sa bayan at hindi inuuna ang usapin po tungkol sa hidwaan sa politika.
Amen. Amen.